Panaginip tungkol sa tuko, ngunit hindi pa rin malaman kung ano ang kahulugan nito. Alamin na ang hayop na ito ay kilala na may ilang makamandag na especies at maaaring direktang nauugnay ito sa kahulugan ng iyong panaginip. Ngunit, ang panaginip nga ba ay may mabuti o masamang kahulugan? Ang layunin namin sa artikulong ito ay ipakita sa iyo kung ano ang ibig sabihin ng panaginip para maiwasan mo ang anumang pwedeng mangyari. Ngunit huwag maalarma, hindi lahat ng panaginip tungkol sa mga butiki ay masama. Mayroong mga napakapositibong panaginip na may magandang senyales para sa hinaharap. Para sigurado, kailangan mo lang suriin ang iyong buong panaginip at lahat ng detalye nito. Alamin na ang mga detalye ang mahalaga, kwento, at ito ay magiging mahalaga upang maunawaan ang kahulugan ng ating panaginip. Ano ang ibig sabihin ng panaginip ng butiki? Na-interpret namin ang higit sa 100 mga panaginip, ngunit hindi namin pinag-uusapan ang hayop na ito. Una sa lahat, alamin na ang kahulugan ng iyong panaginip ay depende lamang sa kung paano ito nangyari. Kailangan nating tumuon sa pinakamahalagang kaganapan sa mga kulay, sakit at takot. Sa kasong ito, ang isang puting tuko ay magkakaroon ng ibang kahulugan kaysa sa itim. Iba ang ibig sabihin ng isang nanunuot sa iyo kaysa sa isang tahimik. Iyan ang kailangan mong pagtuunan ng pansin sa ngayon. Ano ang kulay ng hayop? Siya ba ay sinaktan ka noon? Nagkaroon ka ba ng takot sa panahon ng panaginip? Sa pag-iisip na iyon, nagpasya kaming magpakita ng iba't ibang panaginip na iniuulat ng mambabasa at ipaliwanag ang lahat ng ito. Tignan ang lahat ng posibleng panaginip kasama ang hayop na ito at tignan ng isang beses at para sa lahat ng kahulugan na maaaring magkaroon nito sa iyong buhay. Panaginip ng puting tuko. Ang kulay puti ay halos palaging positibo sa panahon ng ating mga panaginip. Buti na lang, kahit tuko, ganun din ay may magandang kahulugan sa parehong panaginip. Ang panaginip ng isang puting tuko ay nangangahulugan na ang iyong buhay sa pananalapi ay magkakaroon ng positibong pagliko. Hindi ko alam kung paano sa kasalukuyan nasa antas ng pera, ngunit ang tiyak ay may bubuti. Kapag mayroon tayong mga ganitong uri ng mga panaginip, maaari itong maging maraming iba't ibang mga bagay. Maaaring isang bagong pagkakataon sa trabaho at mas mahusay na binayaran. Maaari siyang makatanggap ng mana o makatanggap ng pera na inutang sa kanya.
Ano man ito, ito ay positibo at ang tiyak ay ang pera ay papasok sa iyong account sa lalong madaling panahon. Ang panaginip na ito ay medyo positibo, kaya wala kang dapat ipag-alala. Panaginip tungkol sa itim na tuko. Ang itim na kulay sa panaginip ay karaniwan nangangahulugan ng masasamang tao na nais lamang nasaktan tayo. Sa kasong ito, ang itim na hayop na ito sa panaginip ay nangangahulugan lamang. Ibig sabihin nun, may mga masasamang tao na gusto lang tayong saktan. Ang mga taong ito ay maaaring maging mga kaaway o kahit na ilang malapit na kaibigan. Ang inirerekomenda namin na gawin mo ay suriin mong mabuti ang iyong listahan ng mga kaibigan at ang iyong mga kaibigan ang talagang may gusto sa iyong siraan ka. Kapag pinag-uusapan natin ang paggawa ng pinsala, hindi natin ibig sabihin pisikal na pananakit. Sa isip lang o damdamin, maaaring naiinggit sila sa iyong buhay, sa iyong asawa o sa iyong buhay pinansyal. Subukang ilayo ang mga kaaway sa iyo, naniniwala na kailangan mong gawin ito sa lalong madaling panahon. Panaginip ng kinakagat ka ng tuko. Hindi kailanman mabuti ang makagat sa panaginip. Isang bihirang tao ang mahilig makagat, lalo na ng hayop na hindi natin gaanong pinahahalagahan. Sa kasong ito, gusto mong malaman kung ano ang ibig sabihin ng panaginip ng kagat ng tuko. Pagkatapos ay kailangan mong pag-aralan kung hindi mo gusto na makagat ka o kung ikaw ay hindi gaanong mahalaga. Kung hindi mo nagustuhan ang kagat, ibig sabihin nito, sa lalong madaling panahon, ang iyong buhay ay magkakaroon ng isang sorpresa. Ang sorpresang ito ay magiging hindi kasiya-siya at hindi mo ito magugustuhan tulad ng hindi mo gustong makagat sa iyong panaginip. Magkaroon ng kamalayan na imposibleng malaman at sabihin kung ano ang sorpresa. Maaari itong maging maraming bagay tulad ng pagbubuntis, pagbabago ng sweldo, o pagtuklas tungkol sa iyong relasyon. Kung ang kagat ay walang malasakit sa iyo o walang takot, ang kahulugan ay mas positibo. Nangangahulugan ito na lilitaw pa rin ang pagbabago, ngunit hindi ito makakaapekto sa iyo. Muli namin ipinapaalala sa iyo na imposibleng banggitin kung ano ang magiging pagbabago, ngunit sa pagkakataong ito ay hindi na ito magiging anuman negatibo o hindi bababa sa nakakapinsala.
Panaginip ng maraming tuko. Iisa lang ang ibig sabihin ng maraming tuko. Kawalan katatagan. Tama, kailangan mong ihanda ang iyong sarili dahil darating ang isang magandang sandali ng kawalan tatag. Maaari itong maging pinansyal, pag-ibig, psikolohikal o maging ang kawalan tatag ng pamilya. Ano ang tiyak na kapag mas maraming tuko ang iyong nakita, mas maraming kawalan tatag ang darating sa iyong buhay sa lalong madaling panahon. Sa kasamaang palad, ito ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga butiki. Sa kasong ito, marami. Nananatili ngayon para sa iyo na harapin ang panaginip na iyon at ang mga problemang darating sa hinaharap. Laging tandaan na ang mga panaginip ay mga babala lamang upang tayo ay maging handa sa pagharap sa hinaharap. Kung nagkaroon ka ng panaginip na ito, kunin ito bilang isang magandang bagay, bilang isang magandang senyales dahil alam mo na ngayon kung ano ang aasahan. Panaginip ng napakalaking tuko. Gaano ba talaga kalaki ang tuko na nakita mo? Halos napakalaki na, posible lamang na makakita ng isang tulad nito sa panaginip. Magkaroon ng kamalayan na ang panaginip na ito ay wala rin ang pinakamagandang kahulugan sa mundo. Kapag hinanap mo kung anong ibig sabihin ng panaginip ng isang malaking tuko, bihira kang makakita ng magagandang sagot sa panaginip na ito dahil ito ay may kaugnayan sa mga problema sa pamilya. Ang mga problema sa pamilya ay lilitaw sa iyong buhay sa lalong madaling panahon. Hindi ito nangangahulugan na ang mga problemang ito sa pamilya ay direktang makakaapekto sa iyo, ngunit makakaapekto ito sa mga taong talagang pinapahalagahan mo. Sa kasamaang palad, ang mga pamilya ay nagtatalo mula pa noon una, kaya huwag mag-alala. Subukan lamang na suriin kung sino ang magagalit at subukang suportahan ang lahat ng miyembro ng pamilya. Huwag pumili ng panig dahil iyon ang pinakamasamang bagay na magagawa mo. Tulungan na magkabilang panig at huwag iwanan ang sinuman walang magawa. Panaginip ng tuko na nahuhulog sa ibabaw mo. Nakakatakot talaga ang pagkahulog sa atin ng mga tuko. Ang katotohanan ay ang mga hayop na ito ay humahanga sa maraming tao at kung napanaginipan mo ito, marahil ay natatakot ka rin sa kanila. Sa kasamaang palad ay nauugnay sa mas maraming problema. Ang panaginip ng isang tuko na nahuhulog sa ibabaw mo ay nangangahulugan na ang ilang mga problema ay babagsak sa iyong ibabaw. Sa kabutihang palad, may magandang balita. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na malalampasan mo silang lahat.
Hindi mo kailangan mag-alala, ang mga problema ay darating pagkatapos nito, ngunit sa kabutihang palad ay magagawa mong malutas ang lahat. Ang panaginip na ito ay dapat harapin ng kaligayahan dahil ito ay senyales na ikaw ay makakabaliktad. May inaasahan ka bang mas masama? Panaginip na makahuli ng tuko. Kapag nakapulot ka ng hayop na parang tuko, nagpapakita ka ng matinding katapangan. Ang panaginip na ito ay nauugnay sa mismong bagay na iyon sa iyong katapangan. Sa kasamaang palad, ang panaginip na ito ay bihira sa mga tao dahil hindi lahat ay maaaring maging katulad mo. Ang panaginip ng isang tuko, ibig sabihin ay nahuli ka nito, ay nanghuli ka nito ay nangangahulugan na hindi ka natatakot o natatakot na harapin ang buhay. Nangangahulugan ito na mas handa ka sa lahat ng mga problemang ibinabato sa iyo ng buhay. Hindi mahalaga kung ano ang lilitaw, lalabanan mo ang lahat ng iyon, lakas at ikaw ay mananalo. Kailangan mo lang maging masaya sa panaginip na ito dahil ipinapakita nito kung gaano ka katapang na tao. Sa kabutihang palad, tinatapos namin ang artikulong ito sa isa sa mga pinakamahusay na kahulugan. Ngayon, alam mo na, hindi lahat ng panaginip ng tuko ay negatibo.